Ito yung, ay, kita mo, tol, yung ano niya, oh.
Kaintindi? Oh, pinaping kamay, ang kamay. Tingnan kung may ano, may sira sa lamang lupa.
Yan, tayo sa kalaw, oh.
Hanapin ko yung pulso na ya.
Oh.
Ano ka ba? Waray ka o
Bisaya ako na, taga Butuan po.
ah, ano?
Si Pinoy Agimat po. Si Pinoy Agimat, manggagamot ng kalaw.
Cebuano.
Oh, Bisaya.
Wala ako klase Bisaya ko sa Waray. Bisaya. Ano man ba mo? Saan ka sa Bisaya?
Butuan.
Surigao ako.
Oh, Surigao. Ah, pares kayo ng salita. Pulang-pula yung ano niya, no? Yung ano ni nanay, oh.
Sa katawan niya, ang dami.
Oo.
Boss! Pwede ko yung bata ko, ito. Pakulong ko na lang. Pakulong ko na lang. Takbo niyo doon sa ano, LTO.
Ano nga ito siya? Waray o ano? Cebuano?
Bisaya. Bisaya.
Ano nga, Bisaya? Damo man ka.
Cebuano.
Butuanon.
Butuanon.
Butuan City, Butuan, Mindanao.
Pero ito mo, ah, Cebuano.
Cebuano.
Marunong naman ako Cebuano. Kasi mga ang lula ko taga Bohol. Din kami nakakuha ito mga ako.
Kakawa si nanay. Grabe yung mga balat niya, oh.
Sa Haring Bakal, sa grupo to. Ang nagturo sa akin, Haring Bakal. Democratic sa Davao. Sa 1992. Matagal ako nanggagamot. Hinahanap ko lang ang ano nay, ang sira. Kung sino gumawa, hinahanap ko lang.
Wala ka.
Sira sa lamang lupa ba o tao ito? Kung sino nagsira nito? O natural ba ang sakit?
Pati sa liig, oh. Atol.
Morning. Saan?
Ano?
Ano tol?
Ang finding sa check-up ko, meron siyang pulso sa ilalim, may pulso sa taas din, pero hindi gaano kalakas.
Ah, ano ibig sabihin niya?
Sa lamang lupa, nay, sa lamang lupa.
Laman lupa.
Oo.
Paano naman magagalit sa akin ang laman lupa?
Sa mga sira ba, sira.
Hmm?
Sa mga sira na hindi natin makikita.
Ano nga ito? Maupa ito.
Ang gagawin natin, magpapagamot ka sa akin, dasalan kita.
Hmm.
Dasalan kita ng salita ng Diyos at bigyan kita ng langis na pangontra. Ang langis natin, ito lang ang ano natin ibigay sa iyo. Pero ito yung himag, yan ang ipunas natin dyan. Ngayon,
Gagaling na ako.
nasa paniniwala, pero gagawin natin, dadasalan kita.
Eh, hindi. Hindi ko ba yung maayo yun eh.
Ang maayo ani, dasalan ka, ritualan ka.
Unsa man ni siya?
Sunod, punasan ka
Ritual.
langis na may dasal. Ritualan ka ba?
Ay, oo.
Sa likod niya, ang dami dito rin.
Ritualan ka ang salita ng Diyos.
Lamang lupa,
Dasalan ka ba, dasalan?
Oo, oo nga.
sinasabi, yung tinawag sa namin, lamang lupa.
Sabi ng Bisaya, dasal, ampuan ba, ampuan?
Oo. Kailan talagang dasalan na
Lagi,
Mahilig siya
natin.
oh, Bisaya, alam ko.
magsulat.
Ayun.
Ampuan ang tao sa pamagitan ng dasal.
Ano man ito, dami mga kuha.
So, yan ang tinatawag na bao sa pangontra. Ngayon, bibigyan kita ng langis at panangga. Yung bibigay ko sa iyo, sinukuan lang. Ito lang.
Ano sinukuan?
Kahoy ni Maria Makiling para gumaling ka.
Ba't bigyan mo ako ng sinukuan? Gusto ko yung lagi ko pupunas ko.
Oo, kailangan may pangontra, may langis. May pangontra at may langis. At may salita, may materialis.
Kailan dasalan ng salita ng Panginoon.
Dasalan ka. Ngayon, basahan kita ng ilang buwan na ba yan sakit niya? Ilang buwan na yan? Ah, dalawa na. Sunod, huwag kang kumain ng manok at saka isda nga mga malangsa.
Tulingan.
O tulingan, manok, tuyo. O para gagaling ka.
Mas maganda, lahat ng isda na lang, wag nang kumain.
Ah, pwede.
Hindi man ako napapakain sa'yo ah.
O, huwag kang kumain ha, para gumaling ka.
Si Girlie.
Dapat kailangan dyan talaga, dasalan talaga, hindi po pwede yung tawas-tawas lang.
Dasalan. Kasi may ano, may tagos.
Kasi ano yan eh, laman lupa yan eh.
May tagos siya na tawag na ano, may
Hindi kaya ng tawas ang kailangan dinadasalan.
Na maakit na mura.
tagos siya nga
Kasi pag dasal, tutunawin yung ano, yung naka ano yung masasamang espiritu.
yung tinatawag na pulso, yung tinawag na tagusan.
Minumura niya yung mga anak Mahilig siya.
Pag tinawag na tagusan, ang kabilaan niya ano, may-ari sa lamang lupa nga sira. Sira niya.
Mahal nila maraming puno.
Ayun, yun nga yun.
Mga halaman.
Hindi kaya ng ano, hindi kaya ng tawas-tawas. Kaya talaga dasalan yun.
Oo, kasi tinawas to ang labas lamang lupa.
Oo, yun nga.
Yun ang
Tapos anong ginawa na proseso, hindi dinasalan. Tawas lang. Ay wala.
tawas niya.
Hindi gagaling yun kasi kaya dadasalan niya para tunawin yung ano, yung kumbaga sa ano, yung laman lupa na yun para ano, bigyan ng leksyon.
Ngayon, dadasalan kita, humingi ka ng kapatawaran sa tao, sa Diyos.
Halaman nila madami.
Ah,
Kaya maaniwaniwala.
Kasi saan kita na ang tinatawag na Biblia.
ah,
May basa.
Nagalit sa iya.
ah.
Kailangan magsunod ka ng kanila at
Nagalit sa iya, mga lupa.
Oo, ganun talaga.
Ha?
Ha?
Nagalit sa iya, lamang.
Siyempre. Hindi naman mabibigay ng sakit ang laman lupa kung hindi galit sa'yo eh.
o pero dasalan ka muna.
Ah. O kaya na ano, na kalimbawa, nagalaw niya
Dasalan.
Oo,
doon sa halamanan, nasipa niya o nagalaw niya yung ano.
sa kagabi.
Oo.
Oo, oh, ganun.
Kini siya, binisaya ra ni siya.
Mga bata maglalaro, pinag-uusap niya.
Oo, yun. O kaya nabasa, basta yung gano'n, nasaktan niya ba, nabasa niya.
Kaya nagalit ang
Oo.
Ay, gidala man ka diri sa grupo.
Yung ganyan kasi sa tingin ko palang gawa ng laman lupa yun.
Dasalan na ka.
Hindi naman gawa ng ano yun. Kaya kahit anong gamot yan, di gagal, lalong lalala yan.
Walang positibo kita.
Ngayon pag gumaling si ate, alam nyo na ate kung saan pupunta niyo lang si Pinoy Agimat ha.
Ako diri pulo na mo katuig na.
<laughs> Jollibee, oh. <laughs> Malapit lang.
Oo,
Pag gumaling nga, balik kayo rito sa kanya ha.
dugay na ko diri nay.
Monday to Friday siya rito.
Oo.
mahilig na magmura po sa mga katuloy.
Ayun na.
Napulo na ko katuig nay.
Ayan, 10 taon na yan dito sa Pinoy Agimat.
Oo.
Nasa YouTube yan, viral yan. YouTube.
Tanungin mo yung mga tao kung sino kilala mo dito para sila ang magsabi sa akin sa'yo.
Ano yan, binibili ang gamot nito.
Eh, yung iba, binibili.
Ano yan, mga gamot?
Mga ano yan, mga anting-anting, mga agimat.
Diri na ang paggamot nako, donasyon lang.
Donation.
Wa ni presyo. Alang-alang kang utol, gamutin pa rin kita.
Mga antingan.
Isa ka ama na mo, isa ka Bito, isa ka
Magkano naman?
Alin?
Maligaya ka Maria, isa ka
Magkano din?
Conforme sa mga ibang klase.
Santa Maria. Dasal. Hingi ng kapatawaran sa Diyos para gumaling ka na. Sige.
Maunsa man ko magkita ko Pasaylo sa Ginoo nga wa man ko
Oo nga, pangayo sa iyo, kay proseso man sa ating panggagamot.
Diyos ko, pasayloa ako sa akong mga binuhat ug sa akong mga kasalanan dito sa kalibutan.
Mga hinimura, mga kontraksyon, mga naaway.
Mana mo na sa mga langit. Tagay ko ni mga lang, kailangan sinabi lang matungong lima ko sa sarili ko lang. Alam na namin sa matagal kaya kanya kalimutan ko sa ato. Ano may kamali na ako ng kasinan sa Santa Maria, Loretta Manzana,
Ang patambo, Diyos makagagahom, ang mga butong kabuhi ng kinabuhi. Nagapasalamat kami Ministro de Pagam ng Kulibuhay sa among kinabuhi. Atagi kami Diyos ko lungsod sa paggunaw na. Ang tanang tulumanon na ang kanto mo diyan po sa kabutan ni Kaki. O Diyos ko, bubod ang Señor, pinako sa ito mo kamot imo sa kapandungan. O Diyos ko, mga dautan pababot sa pagdagdag ka na. Baba Diyos na Diyos ko, akong anak mo pagkakaso. Amin Jesus, amin Jesus, amin Jesus. Testamento sa Diyos Aman Confitio. Confitio Deo omnipotente Bakaris de Virgini. Dapo Sanctus Campus Pater Peccavi sa Dini. Verbum lakutam yaporta mora sima culpa. Ide Virginem dapa makilim ko pagpaulom. Omnis Sacrostebi Pater Polari, Rini ad Dominum Nostrum. Apod da Contricio, Señor Jesucristo, Dios omnipotente, no te somos nos amigo sa mi corazón. Y a ver mente, comisar mi controla con trabajo, individuo acto de todos mis pecados, con bondad infinita, mi sistema santo casi liberada de Ibigari para serva de sa Diyos sa Republika. Amen. Credo, credo, ito Pater omnis potente, Domino nos Espíritu Santo, nasa plato. Soporto siperos di partis omnipotente, Licari vivos mortes credo Spiritum, Santo Santa Iglesia Catolicam, Sanctorum Communis Sacrorum Carnis, Atenam Imin, Paton si Erton las Caelo, et in terra panem nos adadonim, da nobis debita nos asco dimitibus, not nos educat invita senim, sed nos malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Benedicta, Doctor Jesus, Santa Maria, Mater Dei, Amen. Gloria Patri, Gloria Patri, Spiritus Sancto, sicut et in principio in saecula saeculorum. Amen. Pag-ampo Santo Cristo, Dios, Dios, Diosum, kami corpus convertatis verbum Jesu Christum, apit nivel ka Jesus ex mineram, Jesus, Jesus, Jerusalem, Ama namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, matuman pagbuot sa langit ang kalanon sa matag adlaw, ihatag karong adlaw ug di makabitugan sa mga panulay, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan kay mo si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami sa oras sa aming kamatay. Amen.
Jumamti, Jumamti, Jumamti. Jesus Emmanuel Messiah Omnipotente. Makpamitan ti reclamator gusong. Orasyon sa Diyos man, pagbukas sa gahom, equilibrium, equilibrium, equilibrium. Orasyon sa Diyos man, pagtawag sa gahom. Orasyon in pactorum ti Christi Morando, vivato vita ex Orasyon in pactorum ti Christi Morando, abibato vita ex Orasyon in pactorum ti Christi Morando, abibato vita ex
Doon ba sa pinuntahan nyo, te, ganyan ang dasal? Wala, no? Ah, ah,
Tinatawag ang labas daw, lamang lupa.
Orasyon sa Diyos man, pagsigod sa gahom. O Diyos Aman Maria Santissima,
ah.
Yung pangalawang tawa, mangga.
sakto kay Santo sa bendisyon. Iluwas at agwas sa kadatan sa among lawas. O Diyos Aman Maria
Ano.
Hindi, yung mangga, doon nakatira yun naman lupa.
Santissima, sakto kay Santo sa bendisyon.
Sa bahay nila,
Iluwas at agwas sa kadatan sa among lawas.
Oo nga.
pinutol nila.
O Diyos Aman Maria Santissima, sakto kay Santo sa bendisyon.
Yung bahay nila, ang dami ng halaman,
Iluwas at agwas sa kadatan
Oo.
puno ng iris, halaman.
sa among lawas. Orasyon sa inyo sa Espiritu Santo.
Ayan. Yan ang sinasabi ko sa inyo, dasal.
Ora Dio Benedicto Puristaram Nui Misa Matumar Bisrim.
Dinadasalan niya talaga.
Ora Dio Benedicto Puristaram Nui Misa Matumar Abraham Bisrim.
Kung may maglalaro mga bata, binubuhusan niya.
Ah.
Ora Dio Benedicto Puristaram Nui Misa Matumar Abraham Bisrim.
Kaya, kasi yung mga katulong mo, binumura niya.
Orasyon sa Diyos nga di makaputong angat na baril. Leprosuis, leprosuis, leprosuis.
Sabihin mo yan, mamatay na sana kayo, mga demonyo.
Orasyon ng Senyor Soldado, panggulo ng katawan ng tao. Iipak, kumsi, pak, kumsi, pak, kumsi.
Kaya ka naman siguro ng salita nila.
Orasyon ng Senyor sa lilim,
Yung
Ay,
panggulo sa bala lahat na kalaban.
minumura.
ay, ganun.
Irik, pak, kum, ipiris, irik, pak, kum, ipiris, irik, pak, kum, ipiris.
So,
Dugyong presensya ang ligarom, dugyong presensya ang ligarom, dugyong presensya ang ligarom.
mga kapitbahay, minumura niya.
Orasyon sa Diyos man, apram idero perdition, apram idero perdition, apram idero perdition.
Kung may mag-inuman,
Orasyon ng Senyor sa
bubuhusan niya.
equilibrium, equilibrium.
Yun ang ano, kaya may nagagalit ang mga tao sa
Orasyon sa Diyos man, pagpapalayo sa masamang espiritu sa katawan ng tao bahay.
Oo.
Somerbita, Diyos Dominic Gidas Sanya Gloria Patris Espiritu Amen.
Inuman lang sa gilid, bubuhusan niya ng tubig.
Orialos Malignos Kinsa, Aran sa Diyos Maria po, Aleluya.
Siyempre, daanan yan eh.
Somerbita, Diyos Dominic Gidas Sanya Gloria Patris Espiritu Amen.
Hmm.
Orialos Malignos Kinsa, Aran sa Diyos Maria po, Aleluya. Somerbita, Diyos Dominic Gidas Sanya Gloria Patris Espiritu Amen. Orialos Malignos Kinsa, Aran sa Diyos Maria po, Aleluya.
Laman lupa nakadali kay nanay.
Oo nga, yan na nga, ayaw niya maniwala eh.
Orasyon sa Diyos man, pagpandong sa kargada sa pangkalatan. Kristo kung hari ko, patulungan mo kami. Nga mapandungan mo ako, pamilya sa kargada.
Ang halaman bahay nila, puno ng halaman ng iris, baba, taas.
Tulungan mo rin ang aking gagamutin na gumaling sa sakit. Ang pangalan nito? Pangalan?
Pangalan, ma'am.
Siya.
Alas Piñas.
Lucia.
Oo, Las Piñas.
Siya.
Lucia Las Piñas. Orasyon o Diyos Ilusiros. Bendiga alcanzar las primicias ni Señor Jesus Cristo sálvame. O Diyos Ilusiros. Bendiga alcanzar las primicias ni Señor Jesus Cristo sálvame. O Diyos Ilusiros. Bendiga alcanzar las primicias ni Señor Jesus Cristo sálvame. Orasyon sa Diyos naman, bisan kami matulog mo kami, dili maunsa. Kalvin mer mabiti, mabiti ang managpansa ni mga panamahan. Buligan mo kami, pubuan mo kami sa imong loob. Kalvin mer mabiti, mabiti ang managpansa ni mga panamahan. Buligan mo kami, pubuan mo kami sa imong loob. Kalvin mer mabiti, mabiti ang managpansa ni mga panamahan. Buligan mo kami, pubuan mo kami sa imong loob. Depensa sa mong lawas sa malikit, kapin sa may sakit. Cruz sa inom delikikot nomikit Jesus Paduan. Cruz sa inom delikikot nomikit Jesus Paduan.
Swerte nyo, te. Sakay kayo nakasakay.
Oo.
Cross ainom delikikot nomikit Jesus Paduan.
Sabi siya, wala hindi magbayad ko.
Tambal sa bata o tigulang. Exit Prosim Dominic Poger David, Hallelujah.
Galing, swerte.
Wala na.
Exit Prosim Dominic Poger David, Hallelujah.
Exit Rosim Dominic Poker David, Hallelujah. Orasyon sa Diyos man, dagdag sa lakas na kami sa kagipitan. Siyempre sumabi sa partay sa Pikipiribi. Siyempre sumabi sa partay sa Pikipiribi. Siyempre sumabi sa partay sa Pikipiribi. Orasyon sa labanan sa uwayan. Bisan magyo pag kita. Sa orasyon sa Diyos man, arumat patok rimat karabat. Arumat patok rimat karabat. Arumat patok rimat karabat. Orasyon sa Haring Bakal. Sa pag-angkin sa kayamanan, trabaho, negosyo. Sa orasyon ni San Ludin, Iktok Espiritu, Petron Berinde, Veritas Impresusi, Portator Superior Magin Salamandras, Iktok Espiritu, Petron Berinde, Veritas Impresusi, Portator Superior Magin Salamandras, Iktok Espiritu, Petron Berinde, Veritas Impresusi, Portator Superior Magin Salamandras. Orasyon ni Krista, pagkarin sa matulungan sa pamilya Nada, tulungan mo ang kinamo sa galing mo po. Christus Vincent Regnat Impilatus Diyos. Christus Vincent Regnat Impilatus Diyos. Christus Vincent Regnat Impilatus Lim Diyos. Orasyon ni Rey David, pagtalo niyo sa pagpapaamon. Ang pagkampot sa tulong kami sa kumbate sa orasyon sa Diyos man.
Ano yan? Umak na sa likod?
Orasyon ni Seryono.
May orasyon yan eh.
Liberami tuli Domine Sistema ng Kabang Kaputini.
Saan?
Mura lang yan.
Kinalaman ko, tabangi ako kung nakasawis kanan.
Donation lang.
Orasyon ni Senyor San Sebastian tungod sa kargada sa kinatman sa mga bala kami nagbabat ang lawat dili
Ay, yung ano, yung himag, mga 100 siguro, pero yun lang is 20 lang yata.
Saan ano?
mabansahan. Viva Salvador Galante para kumbate.
Ano doon? Yun.
Na may halo-halo?
Misteryo Dot, bilisan mo po kami.
Ay, ewan ko kung may langis siya.
Para sa anak kapot po niyo Senyor San Pablo.
Maganda yan sa mga ano.
Senyor Santiago, ang mga armas mamaliho ninyo.
Maingat na Santos.
Jesus Maria
Oo.
Katawan.
Santisima sa mga kaaway ko. Ano ko sa kuring diktator mas matinim aparit lusog. Bros Martino Sino, tulungan mo po ako sa akong mga kaaway. Ang mga armas mamaliho ninyo. Juan Mateo Lucas mga kanyang mga armas sa utos sa langit.
Saan yun?
Misteryo sa Espiritu Santo. Lantag ko mo ang kati utak mong debosyon. Yung nga gigilong ang bilisok na usa ang tabangan bisag sa kansin. Mamuyong kami ng sumusunod. So, Diyos ito, Diyos sa lutari si Kunsun. Ginoo tabangi kami ang bendisyon this komunyon. Sa Kusel Canyon, Bumbang, Grinis, Masinggan, Mainit, Garan, Armalite. Uban sa kalibutan nga kami sa tubig, bangka, bintik, garati, tunog, suyak, bato. Mga ibang mga piraso sa among lawas. Kusog kagaya, takan mo ang bendisyon. O bato, bayan kung kami ang budiag sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rita, Santa Rita. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Yusuf, Magala. Yusuf, Sigura ka, Edwin. Yom, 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 yom. Igusom, kahit yom, yom, igusom. Bisom, sisom, bisom. Panagsimurikin, purin. Og manumumungkam. Grente, ninatak, pampanaban, akmatong, akwi, kamunsyok. Paak mumum, santum, paktom. Ilubis, kusog. Rinibaton, jablurum, agaton, pasilyo.
Sarado.
Kapakto, sitsin madan, abad, kimsyo.
Mamaya na, ilagay mo lang muna dyan.
Ahirap, dukan, bukabit, bukato, binubang. Timin, iba, ima, isang mami. Tulungan mo po kami, Senyor, sa bikod sa tagbudiran mo po kami kargada. Pagalingin mo po ako ginagamot. Yan siya sa mga aralin poder sa kardas, sa Arkanghel. Salpas langit, tulungan mo po kami. Pahinungod sa Espiritu sa Lao, doon sa nalunday hito po. Orasyon ito po, Equilibrium, Jehovah G-I-G-C, Impresator, Arnipotent Satol ang prutas. Ano na power man anak ano pa ko na kuka. Ang ano mamo na ma GG Probotom bin on misamin in. Akaton katanong takata ko na takno kaka onori masari. Ikabel to na dibo si Quick Delivery. Mandar tanda sa orasyon. District na haris patulungan mo kami. Pagaling amin din kargada magiging sa pamilya at ang mo pagalingin. Yan dyan sa mga Espiritu Santo Pandar gat sa orasyon. Orasyon di pa mo pumuri. Rosary, yung kamba ama ama am. Iwan ang kami ang mga pinagpang ako. Ulo sa sa orasyon. President mga patulungan mo kami kargada. Ang alam mo Poder sa orasyon. Orasyon poder Indricator. Ari poder Rotan Eva Maria Poder Maria sa Paraiso. Dito kami Quick Poder sa orasyon. Ayo ako din sa Pater mo Ayo ako din sa Pater mo Ayo ako din sa Pater mo Pandar sa orasyon hari. Kalu patulungan mo kami. Nga gumagana kami dyan kargada mag-insan mo papagaling at gamot. Mapun sa aking pamilya at ang ginamot pagalingin. Galing sa Diyos sa mga Espiritu Santo. Pandar sa orasyon.